Ang laki!
Ang laki!
Ayan, oh.
Ay, puol. Ano yung puol? Ang laki.
Dahil Tol Alex mga tol, oh.
Picture, picture.
Yan. Magandang gabi mga tol. Yan, mamamana kami uli ngayon.
Yun.
Madami kaming rest back mga tol.
Kadasan mahuli na rin isang kataba.
<laughs> Yan, naghahanda na sila mga tol. Yan, magandang gabi mga tol. Start na kami mga tol. Ayan oh, unang baba, may nahuli agad si Tol Alex.
Ay, babae nga.
Ano yan, tol?
Patay agad ang tama eh.
Alimango? Ayan oh, malaki na mga tol oh. Alimango.
Dali agad. Taba, patay agad eh.
Mataba?
Ay, sobra pa oh, labis kasal, balugbog oh, ayan oh.
Ay, oo nga ano. Aligi oh.
Ayan oh.
Hindi na naninipit yan.
Ay, di na, patay na eh.
<laughs>
Labas ang aligi oh.
Ayan oh. Agat. Ayun, nakadali si Kabilas Vlog mga tol oh. Ano yan, tol?
Hindot!
Ay, siya, si Tol Alex.
Ayan pa uli.
Ayun oh. Ay, alimango. Apa, Tol Alex oh. Oh, yan, alimango. Yan, nagsasampahan na uli mga tol.
Tilaw-tilaw na naman oh.
Ayun oh.
Babae oh.
Pasipit ka.
Alimango ali Tol Marvin uli yan. <laughs> Ayan, kasama lang Tol Marvin. Kuya Oman Vlogs. Kabilas Vlog. Ayan, Tol Alex, tsaka si Fish Hunter, tsaka si Big Boy nandyan mga tol.
Labas ng aligi.
Tapos ari mga ari oh. Si Mangyan Tribe nandyan.
Labas na naman ang
Labas tol oh.
Ay, tol, babasipit ako.
Ayun oh. Ang taba na tol oh.
Teka lang. Kasama din natin mga tol pala sila ano, Fishing and Adventure, tsaka si ano,
Dalawa ng ayam to.
si Mark Roby Vlog mga tol. Ito si ano, sino to? Mga tol, kasama rin natin Mangyan Tribe oh. Yun oh. <laughs> Ang ganda ng dala mo tol ah, Crystal Kayak ah.
Yeah, from Boracay.
Yan oh. Ito, managat din mga tol oh, mangrove snapper oh. Yun oh.
Dalagyan tol, ano, mangrove snapper.
Laki na yan oh.
Laki din.
Oh.
Ito Alex oh.
Ito Alex oh. Dalagin, dalagin.
Kitang kita, ang kitang.
Ikutin nyo, ikutin nyo ano.
Yan oh, laki mga tol oh. Nahuli Tol Alex. Lapad ano.
Lapad na tol.
Ayun oh, dali uli mga tol oh. Puol mga tol.
Ayan oh.
Yan ang puol. Woo. Ayan oh.
Yan ang puol. Yan ba yung tol sa amin ay lapu-lapo?
Yan ah. Dami rin tayong ay siya.
Isda po yan?
Yan. Yung malaki mga tol oh.
Grabe. Sir, wait lang, pa-picture nga.
Yan si Tol Alex din oh.
Ayan oh, dali. Laki. Puol. Yan. Ayan. Ayan, may si Mark Ruby Vlog, malaki na huli na tol. Kulapo.
Mayroon pa ang dami.
Ayan, na kay Big Boy oh. Ayan, malaki na dali ni Big Boy ah.
Lakas niyan.
Ayan oh. Lapo-lapo tol, kulapo.
Yan, guys.
Yun, oh.
Laki.
Papuno na natin lagayan.
Oh, storage ako.
Ayan oh, mangrove snapper mga tol, oh, managat. Dalagin, ano tol? Ayan.
Dalagin sa amin.
Ayan oh, polo, dali ni Fish and Adventure mga tol oh.
Puol.
Ayun pa oh. Tol Alex! <laughs> Tataw pa. Tataw. Ay, kumusta kayo guys?
Litang.
Ayan oh.
Dire-diretso lang huli.
Puol. Laki oh.
Oh, ang malaki nga, ari.
Ay, may isang kilo.
Ay, ang laki.
Oh, dana. Isang kilo may ito, oh.
Laki.
Ang laki.
Ayan oh.
Ay, puol. Ano yan, puol? Ang laki.
Dahil tol Alex mga tol oh.
Picture, picture.
Uy.
Woo, puol. Jackpot ko naman mga tol.
Picture lang, minsan lang ito makahuli ng malaki. Ay, baka makatakas.
Hindi, ang ganda ng tao.
Ha?
Ayan mga tol oh. Dali na naman.
Bawas, bawas.
Mahigit isang kilo ano tol?
Bawas!
<laughs> Ayan oh, kumusta mga tol?
Bawas, bawas ng kaunti.
Ang laki niya mga tol.
Yan, baka makatusok ang pana.
Yan. Ayun oh, dali na naman. Ano ito, lapo-lapo?
Ay, sabay mo pinana? Ay, sabay pinana.
Ay, lapo-lapot kita, oh, double kill.
Isang putok lang yan. Isang putok, dalawang isda. Ah, ah. Ay, oh. Ano yun, lapu-lapu at saka kita.
Lapo-lapo, tsaka kita mga tol oh. Mark Ruby Vlog mga tol.
Grabe yan.
Ayan ang ating mga huli mga tol. Tapos na kaming mamana. Ayan oh.
Nasaan na si Mangyan Tribe, tol?
Pang sugpo.
Nasaan na? Oh, tol, oh. Kumuha ka pa rin karata na, oh.
Tara, tataktak na oh.
Oh. Ayan na. Oh, video.
Ayan, taktak mo na yan.
Ayun, oh. Tak niya na yan. Yan, oh. Lalaki niya, no. Wow. Ah, oh, tumalon.
Buhay pa, buhay pa, managat.
Oh, ere pa, ere pa. Ere pa, ere pa. Ere pa, oh. Oh.
Dami oh. Pero pa pala din eh, no? Madami pa oh. Lalaki oh.
Huli ni ano?
Huli ni Ruby Vlog.
Buhay na buhay yan.
Ni Mark Ruby Vlog, ayan. Diba, dami rin oh. Ah, may kapis pa.
May kapis pa, oh.
Kamay mo pare, kamay mo.
Oh. Tulungan niyo po pag lahat po ng pole dito ha, itong pool. Bago ang kitang, ang samaral dito. Tapos yung kitang dito.
Okay. Yan mga tol, ito yung nahuli namin lahat oh. Ang dami, mga estimate na ito, 20 kilo na tol. Ayan, oh, kasama natin.
Nasa 20 yan.
Ito, yan oh.
Mga 25, mga 25 tol, mga 25.
Ayan, mga 25 to. Oh, madami, madami.
Ayan, oh. Lalaki oh.
Grabe, ang laki ng isda yan, tol. Ito.
Simot lang ito puol.
Puol, ang laki. May isang kilo eh. Samaral, ang laki.
Ayan, oh.
Ay, gurami.
Lalaki oh.
Gurami, ang laki ng gurami.
Ay, dalag ano.
May dalag. Nasaan ang dalag, tol? Ari, dalag.
Ari, dalag yan.
May dalag, ang laki. Kaya pakan tayong kitang. Natibok-tibok yan.
Yan, ayos.
Ayos.